Good morning! Welcome back again to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa Barangay Patogo sa province sa Batangas. Ayan guys, nandito yung lugar nila. Ayan, kumukuha kami ng buko. Ayan, buko. Yung buko dito is sinusungkit lang. Kasi yung iba, di ba, inaakyat.
Malambot. Ikaw sumukay, hindi ko butas. Mahaba ang kamay mo sa akin.
Ayan.
Bongbong na pala to dito.
Inaano lang. Choink.
Wala ka, mabilis yung pumatak.
Sinusungkit lang dito yung buko. Doon sa amin sa Samar, inaakyat talaga.
Baka mahabahaw.
Oo. Ouch!
Ay! Hala, gugulong sa baba.
Ayan. Testing na.
Ba, meron ba pitching?
This is Barangay Patogo. Ayan, mga tubuhan. Farm yan ni Jello Asuncion.
Yeah. Bili na po kayo ng tigto 10.
Ang mahal ngayon ng buko sa ano, Manila.
Meron na yan.
35.
40.
Sarap para na.
Kasi every morning bumibili ako doon eh.
Makuha lang pitching.
Si Raulo. Ang dami kasi benefit sa ano, sa buko.
Sige, ko. Ya, dalawang na. Kuha lang akong pitching.
Ayan, okay.
Pitching at kutsara.
Ayan, itutour ko kayo dito sa Barangay Patogo, Batangas. Ayan. Go, go, go. <laughs> Go, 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 kuya, go. Ayan naman si Jello Asuncion, naka-aura kagabi sa tubuhan, doon sa farm.
Yan, iba yan.
Brownie, kagat.
Tapos pagkuha na untog sa ulo niya. Ayan dito sa ano. Maglakad-lakad tayo dito sa lugar nila. Ha, yung pinuntahan namin dito na sa Angel, halos magkakamag-anak sila. Dito pala may tindahan, no? Ayan, ganito talaga pag sa loob ng province. Ganito yung ano. Ayan. Or tayo. Iba talaga ang guys pag nasa province. Ayan, may nakita tayo kambing. Oh, hello kambing, shout out sa iyo. Ayan. Barangay Patogo, Batangas. Ayan guys.
Ayan, nawala yung vape niya. Iba na ang ano naman niya. Ibang trip niya. Kasi na-misplace niya. I think nagtakbuhan kasi sila sa... <laughs> Ano? Ayan ang mayayaman dito sa Batangas. Hi ate. Hello. Ano? Batang bata. Fresh from Datubuhan.
150. 150. 1.
Haha.
<laughs> Ano pala? Lumo. Ayop.
Yung pipino galing dito sa farm nila. Ah, sariwang sariwa.
Asan dyan? Sagingan yun eh.
At saka may mga kalabasa dito.
Palok yun, oh.
Ayan yung sampalok, ang dami oh, pang sinigang. Ayan, may papaya sila. Iba talaga.
So, ito guys, kasi papasok kayo sa puwet. <laughs>
Laki ah.
Kakaiba talaga dito yung mga ano ng pepino guys. Oh. Ayan yung buko naman oh.
Mata pag organic.
Yan ang pipinong Tagalog.
Ah, ito pala daw yung pipinong Tagalog. Ba't may...
Mas masarap yan kaysa sa tinitinda.
Ah.
Masarap yan kasi ano siya, oh, bako-bako. <laughs> You can feel it.
Ganda.
Aray, makaiga nga.
Tunan tayo yung buko daw pamparami ng ano. <laughs> Pamparami ng ano to.
Pamparami ng ano to ta?
Gatas.
<laughs> Doon mo malalaman, doon mo ngayon siya malalaman kung kain ng kain ng buko.
Kaya ako araw-araw.
Kaya araw-araw ko kumakain ng buko.
Yeah, daw si Utas, painom daw ng sabaw.
Oy, oy! Hindi ka are! Hindi ka man taga Maynila! Uy, ikaw, basaw!
<laughs>
Hintay.
Hindi are din eh.
Hintay. Hi.
Ito, mag-hi ka naman. Kumain ito to.
O, paano kumain ng buko na yung ano, with peelings?
Tuto ka. May feelings daw.
Ang parami ng anak.
Pampara.
Sayang nga.
Nilalabsan ka na ba, Tuto?
Yan, isa.
Ngi.
Oh, tamo na! Hindi pa tapos ako. Lalagyan kita. Ito, tututo ka na.
Gatas pa tayo. Na. Yung na lalagyan.
Hoy!
So yun mga boss. Tapos na kami.
Ayan, tapos na kami kumuha ng buko.
Parang naka-iPhone eh.
Para daw makaipon siya. Ay, gumagawa pala siya ng alkansiyahan. <laughs> Ang daming alam ni Toto, oh. Ayun naman na. Ayun yan.
Kasama ka sa dalawang yung mamasyal daw. Marami na makikita mga saging.
Sa bundok! Mga
Oh, di bukas ka uuwi.
Hindi ngayon yan uuwi.
Susu.
Ayan guys, thank you so much for watching my YouTube channels. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Bye everyone! God bless you all.